Viral na naman ngayon si Vice Ganda dahil sa remarks niya about toxic family kanina sa segment nila ng Especially For You sa It's Showtime. And as you can see ngayon, merong two hundred thirty-four thousand na post tungkol dito kay Vice Ganda dahil nga dito sa sinabi niya sa isang contestant na nag-open up tungkol sa kanyang toxic family at sa desisyon niya na iwanan yung pamilya nga niya. And background lang sa mga hindi nakapanood ng segment na Especially For You kanina, nabanggit ni Ate Girl, si Kai, siya yung naghahanap ng makakadate or naghahanap ng boyfriend Especially For You kanina. At nabanggit nga niya na hindi daw siya komportable sa pamilya niya. Kaya nag-decide siya na magbarko at nag-decide din siya na mamuhay mag-isa. Although hindi niya sinabi yung buong story kung bakit ganun or bakit niya nasabi na hindi siya komportable or hindi siya masaya sa family niya ngayon, nabanggit naman niya na all her life daw, magmula nung bata siya, ang alam daw niya ay ampun siya. Kaya tinatanggap niya yung unfair na treatment sa kanya galing dito sa so-called family niya. And kailan lang din niya nalaman na kadugo pala siya dahil half sisters, half brothers niya yung mga kamag-anak niya na tinuring siyang ampon. At dahil dito nag-expect siya na magbabago daw somehow yung treatment sa kanya ng mga pamilya niya dahil nga nalaman na kadugo siya although half lang. Pero ganun pa rin daw yung treatment, lahat daw ng gagawin niya eh failure para dito sa mga so-called family nga niya. Kaya yun daw yung isa sa mga reasons kung bakit nabanggit niya na hindi siya masaya, hindi siya komportable sa mismong bahay nila kasama yung pamilya na tinuring niya. Kung papakinggan mo yung kwento ni Kai, ni Ate Girl, mukhang toxic naman talagang kasama yung pamilya na tinuring niya all her life. And I think valid naman yung nararamdaman niya and yung decision niya na ayun nga, mamuhay mag-isa sa buhay. Pero itong si Vice Ganda, pinipilit talaga niya yung opinion niya about loving your family, about forgiving your family no matter what. Dahil at the end of the day daw, eh, pamilya mo pa rin yung mga yun. At hindi mo daw kakayanin na mabuhay hanggang tumanda ka na hindi kasama yung family mo. I think may point naman si Vice Ganda, totoo naman yung sinabi niya. Pero hindi naman kasi lahat eh lumaki sa isang healthy environment or merong happy family na meron siya. And may comment pa si Vice Ganda na parang patama or parang shade sa gold medal na napanalunan ni Carlos Yulo at sa issue niya sa pamilya niya na hindi naman nagustuhan ng mga netizens. So ang sabi sa isang post tungkol kay Vice Ganda, sabi, "Sorry Meme Vice, but hindi ako agree sa'yo this time. Not every kid have a good relationship and supportive family. Kung ikaw meron kang magandang relasyon sa mga magulang mo, then good for you, but don't blame or invalidate someone. Na i-cut off yung relationship nila with their family or starting to ignore their family because we don't know kung anong pinagdaanan nila with their family.
Very sad because this is timely and you literally throwing shade with Carlos Yulo. Madaming abusadong pamilya. Physically abusive, mentally abusive, and financially abusive. So hindi natin masisisi ang bawat anak na bumitaw sa mga magulang at pamilya nila. I hope maintindihan mo yun, Meme Vice. And marami din yung same thought dito sa nag-tweet. And may nag-comment dito, sabi, for, for me, I think Kaloy never abandoned his family. He pursued his dreams and to make it that he might need to stay away from toxic environment. He needs or wants someone to support him, not only because of money he brought inside the family. I think who really abandoned here is his family. So yun naman yung reply ng isang netizen dito sa tweet tungkol nga kay Vice Ganda. For me, agree naman ako dito sa mga netizens, no? Valid naman yung reasons, yung decisions ni Ate Girl tungkol sa toxic family na meron siya. And good job sa kanya kasi very firm talaga siya sa beliefs niya, sa values niya, at sa decision niya sa buhay niya na iwan yung so-called family niya. At hindi siya agad-agad na nag-agree sa mga remarks ni Vice Ganda nung ini-invalidate ni Vice Ganda yung opinion niya, yung mga decision niya sa buhay. Although naiintindihan ko naman yung point ni Vice Ganda as someone na lumaki sa masayang pamilya, hindi toxic yung family ko. So agree naman ako sa opinion ni Vice Ganda na hindi mo kayang mabuhay. Although may mga away sa pamilya, at the end of the day, pamilya mo pa rin sila. Pero I think applicable lang to, no, sa mga healthy or happy family. Pero kasi hindi lahat ng tao ngayon eh merong ganitong environment. May mga abusive family tulad nga nung tweet na binasa natin kanina. So sana hindi na lang in-invalidate ni Vice Ganda yung decision ni Ate Girl kanina. Kayo ba, anong masasabi niyo sa issue na to?